O, di ba? Araw-araw ganito ang vlog ko. Nakakaloka. <laughs> Wala naman ako ibang vlog kasi nga araw-araw din ako nagtatrabaho. At buti sana kung malaki ang kinikita rito. Eh, wala naman. <laughs> Nagtitiis lang ako at nagtsatsaga. Barbaring. <laughs> So, malapit na ako mag-isang taon na nag-vlog sa December 20. <laughs> Aba, eh, ganun pa rin. Hindi pa rin ako mayaman. Isa pa rin akong mahirap. Wala yata rito ang swerte ko. Aba, eh, nasaan ka ba? Abay, dumating ka na. <laughs> Inip na inip na ako. <laughs> At malapit na namang matapos ang taon. Wala ka pa rin. <laughs> Nakakaloka. Aba, eh, tumatanda na ang ganda ko. Aba, eh, dumating ka na. <laughs> So, ayan nga, pauwi na ang ganda ko papuntang Santa Rosa. At sa Santa Rosa naman ako pupunta at magtatrabaho. At sa huling pasyente ko na pala yan at hapon na. So, ayan nga, tapos na ako magtrabaho at namalengke pa ako. At hindi ko na ipinakita sa inyo kung ano yung binili ko. Si Maron lang naman yung bibilhan ko ng ulam kasi may ulam na ako sa ref. <laughs> So, hayan na nga yung anak ko, yan ang inspirasyon ko para lumaban at magpatuloy sa buhay. At lahat gagawin ko para sa kanya. At syempre, para din sa mga mahal ko sa buhay. Para patuloy tayong mangarap at magsikap sa buhay. Kaya go tayo ng go! Bawal tamarin! <laughs>
Hi guys, kain po tayo.
<laughs> Kain! Ito ang favorite ni Maron. Walang katapusang Nuggets.
Nuggets.
<laughs> Tapos ang ulam ko, ginisa ko ulit yung... <laughs> Ala akong ulam. Ang sarap. Tapos meron ako na-miss kasi dumaan ako kanina sa palengke. May nadaanan ako. Tapos biglang may naalala ako. Nung araw. <laughs> Nung araw naalala ko nung nagtitinda kami. Kasi nung araw nagtitinda kami sa mga piyesta, sa mga graduations, mga ganyan, tinutulungan namin yung nanay namin, dalawa kami ni Neneng. Yung pagbakasyon, nagtitinda kami sa mga ganon. Talagang bata pa lang ako, talagang tumutulong na kami kay nanay para magtinda. <laughs> Kakaloka.
Ba?
<laughs> Tapos, sa mga piyesta, ganun, nagtitinda kami ng mga inihaw, mga barbecue. Lahat tininda namin. Gabi, hapon. Dati kasi may tindahan kami. Parang wala na. Nanghihinayang na ako.
Tapos dumaan ako kanina sa palengke, nakita ko to. Meron ako nakita. Talagang sabi ko, "Wala, ito yung kabataan." <laughs> Ito yung inuulam ko nung bata ako. Sabi ko, "Diyos ko, bibili nga ako, matry nga ulit." <laughs> Tapos ito pa yung ulam na inuumit-umit ko noon. Naglalagay ako sa supot, tapos inuuwi ko, kinakain ko sa bahay, inuulam ko. <laughs> Kasi sobrang paborito ko to nung bata ako. Nakakaloka. <laughs> Nakakaloka yung pagkain na to. Ito yun. Ito yun. Ito yun. <laughs> Oh. Kumakain ba kayo nito? Day old. <laughs> Ang sarap, naalala ko ng kabataan ko. <laughs> Day old siya. Yung ulam ko kasi yun. <laughs> Ang sarap. Dati magkano ang benta namin noon ito? Isang piraso, 3 piso. Eh, ngayon eh, ano, apat na piraso, 25 pesos. Kaya binigay niya sa akin ng tatlo, 50. Kaya bumili ako. Masubukan ko. Ang sarap. Oh, bye-bye na. Bye. Love you all. Huwag magsasawa.